Ah, hello po mga idol, no. Ah, good morning po sa inyong lahat dyan. Bumaba po ako ng patag mga ka-idol kasi ang daming nagmi-message sa akin na yung mga kasamahan ko daw ay nagcritical ang buhay nila kasi isa-isahin daw po kami sa mga commander, no, kung sino yung nag-traidor, bata, uh, Bert, lahat lahat na po, no, na uh, Commander Bagnot, Commander Badang, no. Uh, pupuntahan daw po yung mga bahay po namin kasi kami daw po ang mga vlogger ay yung mga bahay po namin. So yun mga ka-idol, nagpapaalam po ako sa ano, nagpapaalam po ako sa mga kasama ko, no, si S J at saka kay Kuya Dax kasi kami man po tatlo. May aso po ditong nag ano sa akin mga ka-idol, no, pumunta-punta sa akin ba. Uh, isang araw na po akong naglalakad mga ka-idol galing po doon sa bundok, no, na naghahanap kami kay Johnny Hunter. <clears throat> Excuse me. Hasa kasabi ko kay ano Kuya Dax at saka kay Kuya S J na uuwi muna ako ng bayan kasi bisitahin ko muna yung anak ko mga idol, no. Ay, pag-free nyo ako mga ka-idol, no, at saka ako bago po ako umalis sa ano kasamahan ko, nag-pray po ako na walang mangyari po sa akin kasi lahat po kami ay isa-isahin daw mga ka-idol. Uh, sana lang po ay hindi nila matuntunan yung bago kong bahay na inuupahan ko mga ka-idol. Kahit mahirap, tinitiis ko na lang mga ka-idol. Tapos may nagbigay pala sa akin na mag-ano na lang ako, mag-alaga na po ako ng biik. So yun mga ka-idol, no, uh, panibagong ano buhay at saka ano mga idol na kumbaga may ano ko ba, dagdag income na naman ako mga idol kasi may nag-offer po sa akin. Uh, nagpapasalamat po ako sa kanya na Binigyan po ako ng biik isa. Tapos aalagaan ko ay apat para po maano po ako, malibang-libang po ako sa ano ba, kumbaga pa sa Bisaya, malingaw ko ba sa pag-alaga ng baboy. Pero hindi pa rin ako titigil sa pagpunta dito sa bundok mga ka-idol. Kung sino man yun ang nangangailangan ng mga tulong, tutulong pa rin ako mga ka-idol, no? Uh, masid-masid tayo sa paligid, baka may bandido na mag-aligid natin. Pero huwag kayong mag-alala mga ka-idol, kasi may self-defense pa rin ako palagi na dinadala-dala, no? At saka yung binibigay ni Kuya Bad sa akin na basbas niya sa akin na anting-anting, no? Hindi ko na lang ipapakita sa inyo mga ka-idol, alam nyo na yun, no? Masid-masid tayo sa paligid mga idol, baka baka may bandido na nakasunod sa akin, no? Ah, pababa po ako ng patag mga ka-idol kasi yung anak ko baka pinuntahan ng mga bandido. Ah, Kuya S G, Kuya Dax, uh, shout out sa inyo dyan. Uh, sana kung sino ang pinupuntahan nyo na kasamahan natin, uh, sana walang mangyari sa inyo, no? Uh, ako din, uh, sana pag-pray nyo din ako na walang mangyari sa akin. Kasi ang layo ko na, isang araw ko na naglalakad mga ka-idol galing sa bundok, no? Naghahanap kami kay Johnny kasi si Johnny ay nilulusob ang bahay nila, no? Kinuha yung asawa, sana ay maligtas na. Rabin, ang sama-sama mo, traidor ka talaga. Bakit mo ginagawa yun? Ang laki ng tulong ni Johnny sa'yo. Masid-masid tayo sa paligid mga idol, baka may bandido dito, no? Hindi lang tayo masyado mag-ingay. Pero kampante pa rin ako kasi may binibigay si ano sa akin, si Kuya Bads. Kuya Bads, shout out sa'yo dyan. Sana magaling ka na, no? Para matulungan mo ang mga kasamahan natin na nag-critical, no?
Tingin-tingin tayo dito. Magmasid-masid tayo sa paligid. Baka may nag, ano sa atin, sumusunod sa atin, no? May sumusunod sa atin. Baka may sumusunod. Dito ako sa kabila, dadaan. Parang may tao dito nag ano ba? Kumbaga pa sa Bisaya, naghupo-hupo. Hindi ko lang, hindi ko lang siya, no? Dahan-dahan ko siyang lapitan. Hindi siya nakakita sa akin, mga kaidol. So yun mga kaidol. Hindi po na sila naka, ano sa akin. Akala nila siguro takot ako sa kanila. Hindi niyo ako matatakot. Alang-alang sa pamilya ko. No. Hindi na ako matatakot sa inyo. Kahit anong mangyari. Nagmamadali po ako umuwi sa amin. Nagmamadali po ako umuwi sa amin mga Idol, kasi yung anak ko baka kunin ng mga bandido. Tapos yung bahay namin, hindi na yon ano, wala namin dito mga idol sa daan ako nga bahay, no, tinitirahan ko. Lumilipat pa ako ng bahay mga ka-idol. Tingnan ko yung mga alaga kong baboy. Baka kinuha ni Rabin kasi mahilig si Rabin na. Kasi mahilig si kasi si Rabin mahilig magkuha ng mga alaga ng mga manok, baboy, kabaw. Baka naman ay sa akin kukunin niya mga idol, no. Baka nalaman niya ang bahay ko. Tuso talaga yan si Rabin mga idol. Kuya S G, huwag kayo mag-alala. Doble ingat pa rin ako, Kuya Dax. Lahat ng mga kasama ko. Junji, Elektra. No. Tumatawag na lang ako sa inyo mamaya kung makabalik ako ulit sa ano, bundok. May aso. May aso mga kaidol. Baka nagaligid-aligid yan sa akin. Baka pinasundan nila ako. Medyo matagal-tagalan pa ako makakarating sa ano ko tinitirahan ko mga kaidol kasi ang layo eh. Ang layo dito sa bundok. Hindi ko na alam tong area na ito mga kaidol. Hindi ko na alam. Yan. Layo ko na talaga. May aso mga kaidol. Baka alaga nila ito. No. Magtatago tayo mga kaidol. Hindi pa rin tayo magkumpiyansa. May aso, alaga nila oh. Yan. Alaga nila yan aso. No. Baka ano, pinagano nila ako. Ala. Ayan. May tao mga idol oh. Ano kayang ginagawa niya dyan? Ano kayang ginagawa niya? Yan. Tao mga idol, hindi niya alam. Kanino kaya itong asawa?
Dahan-dahan kong lapitan mga ka-idol. Sundan ko. Yan mga ka-idol. Yan. Ano kayang ginagawa niya dyan mga idol? Yan mga idol. Ano kayang ginagawa niya dyan? Pinagmasdan ko lang siya mga idol. Baka may kasama yung mga bandido. Baka asawa yan sa mga bandido mga idol. Magmasid lang ako sa kanya. Nangunguha siya ng gulay mga kaidol. Baka ulam nila mga kaidol. Yan. Yan o. Yan. Hindi ko muna masyadong lapitan. Baka na, baka na may nagbabantay sa kanya mga idol. Mahirap na madali tayo. Yan, ang ganda pa naman oh. Ang haba ng hair niya. Ang haba ng hair. Siguro sa kanya itong mga aso na to. Yan, lumalapit sa kanya mga idol ang aso. Sa kanya siguro yan. Medyo malayo-layo na siya mga kaidol. Hindi natin masyado lapitan. Pagtanong sana ako na hindi ba ako nagkamali.
Sa dinadaanan ko papuntang bayan. Malapit sa kanya ang alaga niyang aso mga idol. Ganito ang buhay sa ano. Ganito ang buhay sa bundok mga idol. May mga alagang mga aso. Dito ako, lalayo ako sa kanya. Baka may bandido dyan. Madali pa ako. So mga idol, hanggang dito lang muna ang video ko. Uh, abangan nyo lang po ang karugtong nito sa video ko mga ka-idol kasi mag ano muna ako, mag masid-masid muna ako sa paligid para hindi nila ako mahalata na naghawak ako ng cellphone. Mag-off ka muna ako mga ka-idol. No? Ah, may putok. Hanggang dito lang muna mga ka-idol. Hanggang dito lang. God bless po sa ating lahat.